Ayan guys, ang sobrang lakas ng ulan, pero yung alagang pato nasa labas lang. Grabe, ang lakas ng buhos ng ulan ngayon, guys. Hindi lang natin maririnig talaga. Ayan. Mag-ingat po ang lahat, guys, lalo na yung nasa mataas na part tulad ng mga at sa mababa, kasi nga yung mga ano nila, yung mga bundok, ganyan. Ayan, mag-ingat tayong lahat palagi, guys. Ayan. Oh, na ano na nga yung halaman ko sa sobrang lakas ng ulan. Pero yung pato hindi natitinag dahil nga sa sobrang ano ng ulan. Isa lang siya, mag-isa lang siya, guys. So, tingnan nyo. Oh. Hindi ako makalabas kasi nga malakas yung ulan. Tapos yung labas namin ay panay ano ng ulan, talsik. Bye bye everyone. Ingat kayo palagi.